Hello everyone! Happy Sunday! Kumusta po kayong lahat? Nandito tayo ngayon sa office again ng DCS dito sa Ortigas. So gusto ko lang i-share sa inyo yung another product ng DCS. Yan. Ito yung lagayan dito, parang 7-Eleven lang. <laughs> Okay lang yan. So ito yung product na feature natin ngayon. Kasi tapos na tayo sa serum, tapos na tayo sa Temptation, Eau de Parfum. So ito naman, Porcelain Skin Facial Care Kit. Yan. So obviously, para sa mukha to. So ang gagawin nito, pagandahin yung mukha. <laughs> So babanatan yung mukha. Ano bang purpose nito? So eto, babasa ko sa inyo. Yan. Ha? So, tanggalin natin sa sleeve. Seneng! Yan. So, ito, toner. Ito, obviously, sabon. Triple whitening soap po ito. Okay? Triple whitening soap. Tapos, ito, dalawang cream, night at saka day. Oh, sige, so yung day, siyempre, sunblock yun. Okay? Napakaganda. Ito para sa mga gustong i-maintain yung kanilang pagmumukha. Ba? Mababae ka man o malalaki, pwede. Unfortunately, ako, tinatamad eh. <laughs> Oh, kaya magbebenta na lang ako. Magbebenta na lang ako sa mga mahilig nito. Change your brand, you try this Porcelain Skin by DCS. Yun. So, paano ba ito negosyo? Maliban sa benta-benta, normally sa negosyo, you buy low, you sell high. So, as a company na DCS, nag-start, nag-ano kaya, nag-set tayo ng standard para hindi na tayo magpabababaan tapos magpataasan kasi it will create chaos sa market. So, ang ginawa namin, meron po kaming distributor price kung member po kayo. Tapos, mayroon naman tayong SRP. So, dyan naglalaro. Ito yung distributor. Ibig sabihin, member ka ng DCS. Ito naman yung SRP. Ito mabibili ng mga consumer o customer na hindi member. So, ano pong requirement dito? Ano po requirement dito na pag may member? So, Bibili ka lang ng package nito. Ang package nito, syempre, parang bultuhan na. Ha? Meron tayong 9288, ha, na package nito. So, kung gusto ka sa mababa, may mga bababa na para maka-entry ka sa DCS as a member, hindi ito ang kukunin mo. Ha? Hindi ito. Yung ibang produkto ng DCS. Maraming choices naman eh. Oh, so, tapos, pag bumili ka na, repeat purchase, discounted ka na nito. Discounted ka na in a certain percentage as much as, ang range kasi sa mga produkto, mga discount is nasa 25 to 50% off sa mga produkto. So, ito specifically, 25% off to pag member ka na. So, pang personal use mo, tsaka syempre pang negosyo, maganda talaga magnegosyo, guys. Maganda magnegosyo kasi makatulong yan sa atin na hindi tayo magtagal sa present status natin, sa trabaho natin. If you love your job, okay lang yan. Ba, importante yung kitaan mo na kailangan magdagdag, magdagdag ng magdagdag ang source of income mo. Dahil yung sahod po natin o source of income mo ngayon, although stable yan, pero yung kapasidad ng pera na nakukuha mo, lumiliit po yan dahil sa inflation natin. Kaya, para ma-cope up yan, madagdagan yan, kasi ang bilihin natin, ang gastusin natin, eh, pa-increase eh. Hindi yan pabawas eh. Diba? Dati, wala namang, hindi naman kasama sa budget ang communication. Ang communication ng dati, pag magpadala ka, telegram. Padala ka sulat, post office. Pero ngayon, kasama sa budget yung internet. Dati, kuryente, tubig lang. Eh, pag nasa bundok ka, walang bayad tubig. Eh, ngayon, na-orient na ang mga tao na hindi na inumin yung ano, ultimo yung spring, hindi na iniinom. Bakit? Nagpapa-deliver ng mineral water? 'Di ba? Kasi kahit kinagisnan yung spring na mainom naman yun, parang feeling nila social in pag nagpapa-deliver ng process yung ano, dumaan sa reverse osmosis process, yung nasa refilling station. Diba, nag-iba na? Tama? Eh, nabubuhay naman tao dati na ganun, pero sa makabagong panahon, eh, nag-iba na talaga. So, ibig sabihin, nadagdagan, nadadagdagan yung dapat na normal na gastusin, iba ng normal ngayon. Kaya kung magkano man yung kinikita mo ngayon, dapat dagdagan yan. So, you need other source of income. Diba? O, kung di mo Di ka inline o ayaw mong magbebenta-benta, it's not my cup of tea, di ba? Ay, sige, okay lang yun. Ha? Ang importante, eh, willing ka na matuto kung anong wala ka ngayon. Willing to learn ka lang. Bakit mo kailangan na mag-willing to learn ka? Eh, ikaw kasi dala sa sarili mo eh. Ha? Kasi po, you need extra income nga. You need extra income. Lalo na pag lumalaki pamilya mo, bata pa ngayon, anong kailangan? Diaper. Ba? Bata pa ngayon, anong kailangan? Gatas. Walang gatas mama eh. Sinipsip mo din eh. Di ba? Oh. Eh lumaki, anong kailangan? Edukasyon. Tama? Eh kung saan ka nagtatrabaho, pwede bang sa public? O pwede naman. Pero pag may pride ka, gusto mo yung quality, gusto mo magkaiba, magkaroon ng ibang koneksyon, yung anak mo, ilagay mo siya doon sa private. Ilagay mo siya doon kung saan nilalagay yung mga taong gustong makasalamuha ng anak mo pagdating ng araw, lalo na pag wala ka na. Ha? So, it needs money. Ha? It needs money. So, kailangan mo mag-additional source of income. Diba? Pag lumalaki, lumalaki, dagdag yan. Eh, isa pa lang anak mo, nadagdagan, nadagdagan, nadagdagan. O habang tumatagal, eh tanong, kung anong trabaho mo, mabilis ba mag-increase yung sahod? Hindi naman. Responsibilidad, madali. Tambak sa'yo lahat, lalo pag nawala yung ano, nawala yung kasama mo, nag-resign o kaya na sisante. Habang wala pa silang kinukuha para dyan, ay tambak yan sa'yo, trabaho mo. Nagdagdag ba kaagad ng sahod? Wala. Yun yung reality. Diba? Kaya sideline. Sideline. Sa sideline kasi wala namang ano eh, wala namang quota o kaya sarili mo lang quota. Halimbawa ito. Ha? Sideline ka. Mayroong interesado dalawang tao, nakabenta ka ng ganito. Hindi parang libre ka na sa ginagamit mo. Di ba? Ganun ang reality. So, imbis na gumastos ka, na libre ka na, bakit? Nakabenta ka eh. Eh, what if hindi lang dalawa? Ano pang malibre mo? Mga supplements mo. Mga supplements mo para ma-remain ka na healthy. Kasi katawan puhunan talaga in general eh. Diba? Yung iba, ibang puhunan lang naman yun, dagdag eh. Pero wag, hindi ka healthy, wala lahat eh. Ha? So, yun yung i-recommend ko for this video, for this Sunday video. Ha? So, sa mga nag-DCS na, tuloy-tuloy mo yan, huwag kang tumigil, sideline, tuloy-tuloy mo yung ginagawa mo, ba? Hanggang maging successful ka na, bibitawan mo na yung trabaho mo o ano pa dyang ibang ginagawa mo para ma-enjoy ka naman, magkaroon ka ng time freedom. God bless and happy Sunday. Bye-bye.